Mga kababayan, ako po si Major Gerry C. Gonzales Junior, Infantry Philippine Army, ang Executive Officer ng seventh Infantry Tapat Battalion dito sa Central Mindanao. Ako po ay member ng Officer Candidate Course Kabalikat Class thirty-nine dash twenty twelve at ako ay proud member ng Scout Ranger one nine five dash twenty fifteen Adamant. So, shout out sa aking mga classmate, mga buddies sa Adamant class. So, sa likod ko, andito yung uh, isa sa iconic picture namin ng aking mga buddies. So, hindi ko lang maipakita yung uh, karamihan, but ito yung pinaka magandang picture namin na ipina-frame ko talaga sa aking opisina. So, by the way, ito po yung uh, picture. Yung uh, Scout Ranger Class one nine five uh, recorded uh, twenty-two encounters uh, during our test mission. Uh, kasama nandyan yung uh, Section two, yung aking section na nakakuha ng regional camp, uh, almost uh, five hectares camp na matagal nang hinahanap ng uh, division kung saan kami nag-test mission. So I am very proud uh, to be a member of this uh, Ranger class, the Scout Ranger one nine five dash twenty fifteen Adamant.